Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng aking silog serye. Ayan, na kung naano nyo, nakikita nyo yung silog serye ko sa aking mga upload. Meron ako doon. Um, nakalimutan ko il pang ilang serye na to na ginawa ko. Ayan. So, nagpainit ako ng mantika tapos nagisa ng um, garlic. Itong garlic ko is naka, naka-grind na ito. Gamit ko yung manual na machine para kapag ka magluto, ready na siya. Ayan, golden brown na. Tapos, ilagay ko lang ang aking kanin. Yung bahaw ko na kanin. Ayan, so, igisa-gisa lang natin. Alam nyo naman kung ano, basta ganyan yung magisa ng uh, garlic rice. Nung dati, bata pa ako, ganito ginagawa namin. Minsan nga, walang garlic eh. Ginisa lang namin yung ano, yung, yung kanin, bahaw. Tapos, lagyan lang namin ng asin. Tapos ito, nilagyan ko siya ng uh, salt and pepper. O minsan naman yung garlic na hindi siya in-slice ng maliit, eh ano lang, tapos merong balat. Ma mas maano yung merong balit, balat yung garlic. Ayan. So, nilagyan ko siya ng turmeric kasi gusto ko ng yellow rice. So, i-mix lang natin ng maigi yung kanin para hindi mag ano, para hindi mag-polka dots yung, <laughs> yung rice nyo na yellow tsaka puti. So, dapat na-mix lahat-lahat ng kanin doon sa turmeric powder. Ayan, para mag-yellow siya lahat. So, dito is, um, nag-ininit ko lang yung ano ko, yung corned beef ko. Hindi ko siya gin, ay, ginisa, wala, wala, hindi, wala siyang sibuyas. 'Di ba meron yan sibuyas? So, ininit ko lang yan siya. Tapos, nagpainit ako na maliit na ka kawali. Tapos, prito lang ako ng eggs. Sunny side up yung gagawin ko sa eggs. Ayan, dalawa lang siya. Pagkatapos niyan, lagyan lang natin ng ano, uh, salt and pepper. Ayan. Mahilig kasi ako sa pepper kasi kaya pati eggs is merong salt and pepper. Yung asawa ko dati is hindi siya sanay. So, nasanay na lang din siya sa akin. Ayan. So, ngayon is mag-plating na ako. Uh, ito yung form na gamit ko ngayon para sa aking rice, para maganda siya tignan. Ayan. So, ayan na ang aking yellow rice. Charan, diba? Ang ganda tignan. Ayan. Tapos, ilagay ko na yung um, corned beef ko dito. Ayan. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisulat naman kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan, kung hanggang saan nakaabot itong aking video. Tapos, nilagay ko na rin ang aking dalawang sunny side up. Tapos, uh, side dish ko na broccoli kasi wala akong cucumber at saka kamatis. Ayan. So, ito na ang aking breakfast at nilagyan ko ng Japanese rice toppings itong rice ko. So, sana nagustuhan nyo ang video ko for today. Maraming salamat at please pakishare ng aking videos. Bye-bye!